Pinaghahanap na ngayon ang isang kasambahay na ninakawan umano ang kanyang amo sa Quezon City. Nakunan pa ng CCTV ang umano'y pagtakas ng suspect na tumangay sa halos 700,000 pisong halaga ng pera at kagamitan. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Sa kuhang ito ng CCTV sa isang condominium sa Quezon City, makikitang may bit-bit na bag umano ang 19 na taong gulang na si Babylin Gulo, tubong Quezon na namamasukang kasambahay sa isa sa mga tenant ng kondo. Dumiretso siya sa elevator habang may kinakausap sa cellphone. Ito ang huling pagkakataong namataan siya sa kondo. Ang iniwang unit ng amo, natuklasang nawawalan daw ng halos 700,000 pisong halaga ng cash at mga gamit.
Uwi ko dito, kasama ko yung pinsan ng maids ko. Pagbukas namin ng pinto, nagkalat na lahat.
Kasama sa mga tinangay umano ni Gulo ang isang laptop at isang portable music player, pati mga alahas at pera na nakakandado sa isang drawer na pwersahan umanong binuksan. Isang buwan pa lang daw na nagtatrabaho si Gulo para sa biktima.
Refer siya ng secretary ko eh. Yung secretary ko, almost 6 years na. First cousin siya. Yun, based naman sa info ng secretary ko, okay naman. So, tiwala ako sa kanya. Parang tingin mo hindi makabasag pinggan. Talagang masunurin naman, mabait, kanya magalang.
Formal nang inireklamo ng biktima si Gulo sa pulisya at kasalukuyan nang pinaghahanap.
Pinailan po siya namin ng qualified theft kasi domestic servant po siya.
Payo ng mga otoridad sa mga kumukuha ng kasambahay.
So, dapat po maging mapanuri sila kung kukuha sila ng katulong. Dapat po hingan po nila ng mga barangay clearance, police clearance, NBI clearance, ID, na nagpapatunay na talaga yung katulong na kukunin nila, walang dating mga record na meron silang mga ginawang masama.
Mav Gonzales, GMA News.